Alam nyo ba na ang mga lalaki kapag yan na ay naghahanap na ng magiging asawa, karamihan ng mga lalaki ay sadyang pinipili yung babaeng kanilang magiging katuwang sa buhay. Sa madaling salita, maselan din sila sa pagpipili. Whoops, hindi ko nilalahat, pero karamihan. Hello guys! So, ang topic natin for today, mga hinahanap ng lalaki sa babae na kaniyang magiging asawa. Or eto na yung tinatawag na wife material sa Ingles. O, di ba? So, kung interesado kang malaman, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, eto, ating alamin ang mga hinahanap ng lalaki or eto, yung mga katangian, traits ng isang babae na hinahanap ng lalaki sa kanyang magiging asawa. Number 1, eto, yung attractive. Wow, talaga nga, hindi talaga mawawala yan. Alam nyo, ang una-una talagang tinitignan, mapalalaki or mapababae, is yung itsura, yung nakikita ng mga mata. Yan naman talaga ang totoong unang-unang nag-a-attract sa bawat isa, di ba? Kaya kapag yung babae ay attractive, sigurado ang lalaki ay ma-attract din. Makukuha yung attention niya dahil sa pagiging attractive ng babae na yan. So ayan ang unang-unang nakikita ng lalaki. Oops, baka sabihin nyo, yun lang pala ang hinahanap namin. Hindi po yun. Isang trait lang yan, di ba? Eh, alangan namang yun lang, tapos yun na. Hindi pwede yun. Hindi pwedeng magandang mukha lang, hindi pwedeng sexy katawan lang, pero yan ang isa sa hinahanap ng mga lalaki. Yung na-attract siya sa babaeng kanyang magiging asawa. Ganun po yun. So, ayan po, ang number 1. Number 2, eto, yung low maintenance. Ah, naku, ano nga ba yun? Alam nyo, ang mga lalaki, talagang kapag yan na ay magse-settle down na, talagang kinikilatis talaga yung babae na kanyang magiging asawa. So, hindi lang sa kanyang physical na itsura nagbabase yan. Medyo talagang tinitignan na yung buong pagkatao ng babae na yan. At eto, tinitignan niya kung paano nga ba siya sa labas, kung paano ba siya gumastos, kung ano ba ang pinaggagawa niya, kung paano ba siya humawak ng pera, kung ano ba ang lifestyle niya, di ba?
Kaya nga, ang hinahanap ay low maintenance, di ba? Kasi kapag nakita niya na yung babaeng kanyang natitipuhan ay talagang high maintenance, napaka-extravagant, puro gastos, puro luho, nako, medyo aatras yan. Oops, ganon ang lalaki. Kasi hindi naman niya pangarap na magkaroon ng ganon. Ang hinahanap lang niya ay asawa. So, isang attraction yan sa kanila. At isa yan sa mga hinahangad nilang maging katuwang sa buhay. Of course, hindi naman ibig sabihin na ang kuripot naman nito. Kasi bilang lalaki, di ba, kapag yan na ay nagkaroon ng family, may mga priorities yan. Hindi pwedeng bibilhin mo yung mga luho. Dapat yung mga kailangan ng family, yung kailangan para mabuhay, yon ang nagiging priority ngayon. Yung mga luho, yung mga material na bagay, pwedeng isang tabi muna yan. Kapag labis-labis na ang pera, okay lang siguro. Pero huwag pilitin. Unahin yung mga needs o yung mga kailangan bago yung mga wants o yung mga gusto lang. Ganun. So ayan po, ang number 2. Number 3, eto, yung kind. Ano ba yung kind? Mabait, di ba? Alam mo, ang mabait kasi or yung kind, napakalawak ang sakop nito. Ang pagiging mabait ay talagang isang positibong karakter ng tao. At kapag sinabing mabait ang isang tao, parang sinakop na niya yung pangkalahatan na pagiging positibo ng isang tao. Yung lahat-lahat na sa kanya, kadalasan kapag mabait ang isang tao, lahat-lahat na sa kanya ay makikita mo na positive. So kapag mabait ang babae, sigurado yan na patok yan sa panlasa ng lalaki na naghahanap ng maging katuwang sa buhay, di ba? Napakagandang katangian yan. Isa yan sa mga hinahangad ng lalaki. Number 3. Number 4, ito yung marunong sa buhay. Sa pag-aasawa, ang lalaki ang talagang provider ng isang pamilya. At madalas ang mga kababaihan, sila naman yung nag-aalaga or kung anuman yung mga ginagawa para sa family, siya naman ang nakatuon sa bagay na yon. Of course, pwede naman yan magtulungan, di ba? Basta may time ang bawat isa, magtutulungan kayo. Being a woman, dapat alam mo yung part mo as a wife, as a mother. At least alam mo ang mga simpleng bagay, lalong-lalo na sa usaping house chores, yung mga gawaing bahay, di ba? Kasi paano mo pagsisilbihan ang asawa mo, ang magiging mga anak mo, ang family nyo, kung wala kang kaalam-alam sa gawaing bahay, di ba?
So isa yan sa mga tinitignan ng mga lalaki. Bilang babae, dapat alam mo yung mga basics sa mga bagay na yan. So ayan po, ang number 4. Number 5, ito yung cook. Marunong kang magluto. <laughs> Hindi naman ibig sabihin na kailangan mong maging magaling. Hindi po yun. Mahalaga ay kaya mong ipaghanda ang asawa mo. Kaya mong pagsilbihan at mag-serve ng mga pagkain para sa maging pamilya mo. Di ba? Habang nagsasama kayo, pwede kang matuto. Manood ka. Nasa iyo na yan kung gusto mong matuto. Kasi hindi dahilan na porket hindi ka marunong magluto, ay maging ganon ka na lang. Hindi pwede yon. Huwag mong gawin dahilan, wala kang alam sa mga ganyan, ay ganon na lang. Hindi pwede. Kailangan mong mag-effort. Kailangan mong gumawa ng sacrifice para at least man lang alam yung mga basics ng ganyan, di ba? Kasama na yan sa responsibilities ng isang asawa. Of course, so hindi ko naman sinasabi na dapat yan ang gagawin mo lagi. Nagtutulungan naman yan eh. Kapag pag-uwi ni mister, tutulong siya. Pero hindi ibig sabihin na uuwi si mister tapos wala ka man lang ginawa. Hindi naman pwede yon, di ba? Yan ang isa sa mga tinitignan ng lalaki kung, wow, marunong ito, di ba? Mabubusog si mister sa mga niluluto mo. Number 5. Number 6, compatibility. Dapat talaga ay nagkakasundo kayo. Kasi kapag lahat ng bagay ay puro kayo kontra sa bawat isa, na wala man lang kayong common ground, kumbaga eh opposites talaga kayo. Mahirap ang ganun. Kapag dumating na yung point na naging mag-asawa na kayo, nako, eh di puro away na yan. Kasi hindi kayo nagkakasundo, di ba? So mahalaga yan. Isa yan sa tinitignan ng lalaki kung compatible ba kayo. Yung ugali nyo, yung mga gusto nyo, yung mga activities, yung mga kaibigan nyo, yung mga values nyo, magkaiba. Naku, mahirap yon. So isa yan sa dapat at least ay nagkakasundo kayo sa mga bagay-bagay. So ayan po, ang number 6. Number 7, ito yung honesty or being honest. Kapag nakita ng lalaki na ikaw ay honest, ikaw ay mapagkakatiwalaan, sigurado na jackpot. Jackpot siya sa'yo. Kasi isa naman yan sa hinahanap ng lalaki, yung magkaroon siya ng asawa na mapagkakatiwalaan, na hindi siya lolokohin. Di ba? Yung pagiging honest kasi, kaakbay na dyan yung pagiging loyal. Kaakbay na dyan yung trust, pagiging trustworthy. So, sama-sama na yan, di ba? So, kapag nakita niya na talagang ikaw yung babae na may taglay na ganyan, siguradong ikaw na ang kanyang Apple of his eye. Ah, di ba? So, ayan po, ang number 7. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.